Renzo, asan yung tito mo?
Andun lang kanina eh, nakahiga.
Nakahiga? Natutulog na naman?
Natutulog yata.
Tanghaling-tanghali, natutulog ah. Ito, hawakan mo. Tutok mo sa amin ah. Diskitahan natin. Video ka lang. Hello? Ay. Ano, ano, ano? Yung asawa mo, tanghali pa, tanghali na, natutulog pa. Ay, pag ganyan sa akin, hindi uobra talaga yung ganun eh. Pag ganyang tanghali pa, tanghali na natutulog pa yung asawa ko, ginugulpi ko agad yon. Ginugulpi ko, oo. Binabalian ko agad ng kamay. Patulog-tulog, tanghaling-tanghali. Kainit-init, oo. Ay, hindi uobra talaga sa akin yung ganyan. Yung hindi pa nakapagluto ng pagkain, almusal. Ay, malilintikan talaga sa akin yung ganyan.
Sino yung kausap kami?
Yung kumare ko, yung asawa daw niya patulog-tulog, tanghali pa eh. Tanghali na. Eh, di ba natulog na ng gabi yon? Natulog ulit ng tanghali? Ano yon? Batugan? Hindi talaga obra sa akin yung ganyan. Ay, dito sa bahay na to, hindi talaga. Oo, oo, mare. Oo. Ay, mamaya nga eh. Pag hindi pa nakaluto yung nandito, nako, ipaghahagis ko lahat ng mga kaldero dyan. Saka yung mga baso, pagka hindi pa nahugasan. Ay, nako, nako. Tanghali na. Hindi pa nakalinis ng bahay, hindi pa nakapaglaba. Ay. Pagsasabihan mo kasi, mare, pagka ganyan. Hindi pwede yung ano, yung ikaw na ikaw yung kikilos sa bahay. Kailangan marunong din makisama yung asawa mo. Dapat tinutulungan ka sa gawaing bahay. Oo. Ay, hindi ganyan si Papa Kul. Oo, hindi, hindi. Nagluluto yun, nag-uurong, naglalaba. Talagang ano, talagang masipag, masipag dito sa bahay. Pag dumating nga ako na ano eh, na nakahiga yun, babangon agad yun.
Yes.
Wala, wala.
Irresponsible siguro yung asawa niya na yan.
Oh, irresponsible. Irresponsible yung ganung ano, ganung asawa. Nakakabwisit yung mga ganyang asawa. Nakaluto ka na ba?
Ah?
Nakaluto ka na ba?
Oo.
Ha?
Malapit na.
Baka mamaya katulad ka rin ng asawa nitong kumare ko, ah.
Naka-ano na, piniprepare ko na.
Bilisan mo. Nakalaba ka na ba?
Malapit na.
O, tingnan mo yung ano, yung bahay natin, hindi ka pa nakakapagwalis, ha? Ay, hindi, hindi, mare, hindi, mare. Pinagsasabihan ko lang na huwag gagaya dyan sa asawa mo, oo. Oo. Ano? O, palakad-lakad ka dyan. Apurahin mo yung ginagawa mo. Oo, oo, mare. Basta sinasabi ko sa'yo, huwag kang papayag na ganyan ang asawa mo. Pag ganyan ang asawa mo, nako, bayagan mo agad. Oo, ah. Dapat tayong mga babae, hindi tayo papaagrabyado ng ganyan sa mga asawa natin. Yung tayo yung maglalaba, losyang na losyang ka na. Nako, hindi pwede yung ganyan. Oo, mare. Talaga naman. O, tinan mo, tinan mo, oh. Apurahin mo dyan sa paglalaba mo habang may araw pa, ha?
Oo, Mare, oo, Mare. Ah, talagang masipag talaga yung asawa ko. Ayan, oh, nagpe-prepare na nga ng labahin eh. Ganyan ang gagawin mo sa asawa mo, Mare. Huwag kang papayag ng ano, ng wala kang boses sa bahay nyo. Kailangan mas malakas ang boses mo. Pag sinigawan ka, dapat mas lakasan mo yung boses mo. Ganyan ngayon ang mga babae. Oo, oo, oo. Sige, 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 Mare, oo. Oo, sige. At pag ano, pupunta ko dyan sa ano, sa bahay niyo, malilintikan din sa akin yung asawa mo pag ganyan ang naabutan ko dyan sa bahay niyo. Oo, Mare. Sige, sige. Oo. Oh, sige, sige, Mare, sige, Mare. At ano, at kami, aalis pa kasi kami maya-maya eh, ano?
Naka-video ka pa.
Oo.
Eh, sabi ni tita eh.
Sige, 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 sige. Ay, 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 ay! Ay, ay, saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
May ano, may asikasuhin.
May asikasuhin, tarantado ka ba?
Let's do the Let's do the Let's do the Let's do the Let's do the.